Nakipagpulong sina Speaker Ferdinand Martin Romualdez, Agriculture Committee Representative Mark Enverga at iba pang opisyal ng House of Representatives kay Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. hinggil sa 20 pesos per kilo rice program. Sa nasabing pulong, binigyan din ni Speaker ang full commitment ng Kamara na gawing permanente at tuloy-tuloy ang programa sa pamamagitan ng institusyonalisasyon. Pabibilisin ang pagpapasa sa panukalang batas para mapababa ang presyo ng bigas tulad ng pagpapababa ng gastos sa produksyon, pagpapaigi ng rice supply chain at pagpapalakas sa kakayahan ng ahensya na ma-stabilize ang presyo ng bigas sa pamilihan. Kabilang sa mga natukoy na priority measures ay ang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law, pagbabalik sa regulatory powers ng National Food Authority, mga mahalagang reforma para sa pangmatagalang estratehiya sa paghahatid ng abot-kayang presyo ng bigas para sa bawat Pilipino. Kabilang rin sa mga dumalo sa naturang pagpupulong, sina Isabela Governor Rodito Albano III, Camiguin Representative Jardin Jesus Romualdo, Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel, House Majority Leader Manix Dalipe, Deputy Speaker David J.J. Suarez, Deputy Speaker Antonio Tony Pet Albano ng Isabela at House Secretary General Reginald Velasco. Felix Tambongko, The Observer News.